Tani mapatawad ako sang Dios sa ginhimo ko. Hindi gali taksanan nga nagasimba ka lang kag nagabulig ka sa tanan nga alamutan sang simbahan, kundi ang talagsan ang paghigugma mo sa imong isigkatawo.
Maayong adlaw, mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulun-an kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya HEl. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya HEl. Kaupod kay Kuya HEl Andan. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatig-ulohan, Isaysay kay Kuya HEl, diri sa aton kasaysayan, Ngaa May Kabuhi Pa. Eh, pre. Pre. Eh, kamusta ka na, pre? Ari. Daw nagmahay nga nabuhi pa, pre. Be. Eh, pre. Eh, hindi ka maghambal sina, pre. Bago ka lang nakagwa sa ospital. Dapat magpasalamat ka tungod gintagaan ka pa tsansa sang Dios nga mabuhi ka, Pare Dolpo. Abi mo, Pare Roman, gusto ko na lang nga mapatay. Tungod wala na sang pulos ang kabuhi ko. Kag kahibalo ka gid nga sa pagka-aksidente ko sa salakyan upod ang asawa ko kag kabataan, Patay sila tanan, di ako lang ang nabuhi, Pare Roman. Kapintas ang kapalaran. Mas may pangako na lang iyaging kuha. Sang sa buhi ako, hindi ako malipatan ni Pare Roman. Dolpo, anak. Magkaon ka na. Bago ka lang nakagwa sa ospital. Kag hindi ako gusto nga magmasakit ka liwat. Mayo ganit ay. Para hindi ko na mapinsaran na natabo nga trahedya sa kabuhi ko. Dolpo, may mga purpose ang tanan. Kag hinatanan ang nagkahibalo ang kahitaasan gid lang. Kag ayhan, may mga bagay pa ikaw nga tapuson diri sa kalibutan. Amo na nga giwala kaniya ginkuha. Pero ginkuha niyang bilog ko nga pamilya. Ano ginpatay na lang niya ako, tay. Kapintas siya eh. Kapintas siya katama. Ginkuha ang mga mahal ko sa kabuhi. Abi mo? <laughs> Abi mo, tay, sagbuhi pang asawa ko kag mga anak. Hindi gid ako gusto nga masiro ang Domingo nga hindi kami makasimba. Bisan ano kabudlay sa sitwasyon. Kada Domingo, nagahimulat gid kami nga makasimba. Pero ano? Naging wala sang pulos ang pagsimba ko sa iya, tay. Ginkuha ang mga mahal ko sa kabuhi. Kag yari karon, ginbuhi niya ako para maghanto.
Ay! Ah, ga? Way pa kamo da kahuman ilis ang kabataan ta? Dulupin nyo kay ma-late kita sa simbahan. Oh, dalian nyo na. Eh, ari na ako, nagahulat na ako sa inyo, ha. Eh, dulupin nyo na kay malate kita karon sa Santos nga misa. Dalian ninyo. Ga, dalian na ga. Tay, manimba ta, tay. Oo, mga anak. Oh, sige na, sige na, sige na. Saka na kamo sa salakyan.
Ay, pre! Pre!
Oh, pare. Ano aton?
Ay, pare Dolpo. Eh, naghingagaw gid ko, pre, nga maabtan ta ka, pre.
Oo, masimba kami sa asawa ko kaga kabataan. Nga tanay, pare John?
Ay, kakuan, pare Dolpo. Eh, pre, maluoy ka man, pre, ay. Eh, polma ako kwarta, pre. Ang bata ko nga agot, gidinggi.
Ha? Uy, <laughs> hindi pwede, pre. Eh, kakuan, ang buot ko sing ganun, mapahulam ko ikaw, pero may saka.
Ha? Oh, eh, kakuan, pre. Eh, maluoy ka man, pre, ay. Eh, sige, pre, sige, pre. Mahulam ko, pre. Sakaan.
Pila taning gulmon mo, aw?
Ay, kakuan, pre. 3,000.
Ah, sige. Saan mo na ibalik?
Ah, mga dason bulan gid guro, pre. Wala ko kwarta, pre. Kag isa pa. Dason bulan pang pensyon ko.
Sige. Pero kada semana, bayad ka 300, ha?
Ba? Pare Dolpo.
Oo, pre. Eh, dason, ti siyempre, sa isa ka bulan, 4 ka semana na. Ti kada semana, mabayad ka gid 300, pre. Eh, wala labot sina, iuli mo gid ang lawas sa sunod bulan. Eh, kung hasta san-o ka makabayad, amo man ang pagbayad mo sang 300 permi. Ha?
Me, pre. Eh, kadako gid, pre, haw?
Ah, anong tana, pre, kamo ng patakaran ko, pre? Kung hindi kaya magsugot, ti hindi ko kapahulam sa imo.
Ba, Pare Dolpo!
Ga,
Ga?
Kadako gid sang pasaka mo haw.
Hindi na lang ko bala paghilabti. Para na sa aton, ha? Sala na nila nga sagad sila pinanghulam. Pwes, kay gapanghulam sila sa aton, sakaan ta sila. Kung hindi, bahala sila.
Ba, ga.
Eh, tagbalay. Pare Dolpo. Pare, si pare mo ni Roman, pre. Saka, pre. Eh, salamat, pre, ah. Eh, pre. Eh, nagkadto ko di sa imo bala, pre. Eh, mahulam tani ko kwarta sa imo, pre. Ah, kwarta naman. Ay, nano abi kay ka mga tamaran sa inyo magulobra. Ibi. Eh, pare Dolpo. Eh, abi pag-ulobra ka mo. Bi. Eh, kakuan, pre. Gaobra man ko, pre, kaso lang wala pa sweldo eh. Amo na gani nga manghulam tani ko, pre. Ah. Te, masugot ka sa saka? Bi. Anong patakaran, pre, aw? Kada semana. Kung pilang hulmon mo, butang ta 5,000, may 500 kada semana ka nga balayran. Wala labot sina. Iuli mo pang lawas sa sunod nga bulan o kung saan na ka makabayad. Bi. Eh, magamuna, pre, ti. Eh, hindi na lang kumanghulam, pre, ah. Amo nang budlay sa inyo. Kung sakaan, hindi ka mo manghulam. Ah, sige, sige. Pwede ka, pre, ka panghulam sa iban, pre. Adios. Be, pare Dolpo.
Pare Dolpo.
Eh. Be. Oh, ano man, pare John? Ngari ka mo ni pare Roman nga duha.
Eh, kakakuan.
Eh, pre. Nadumduman mong ihado mo nga agot ni pare Roman nga gidinggi? Oh. Nga, nakagwa na? Eh, kakuan, pre. Napatay gid, pre.
Oo, Pare Dolpo. Napatay gid ang ihado mo nga gidinggi. Gari ako gud manghulam liwat. Para igasto ko mo lang sa lubong kag iban pa nga kinahanglanon sang bata ko, pre.
<sighs> Pasensya gid, Pare Roman. Hindi ko ikaw mapahulam subong. Wala ka pa kaimpas sa utang mo sa akon. Be, Pare Dolpo, grabe ka naman gid, pre. Hindi ka magintra, Pare Roman. O kung Pare John, hindi ka magintra. O tanawa na ako, hindi gasalan ako sa inyong ngalan. Be, hindi ka magsala-sala kay kadako sang interes mo, pre. Ay. Pare Roman, wala ka sang mahimo. Tungod ako nagapahulam. Kag isa pa, hindi mo man ni kwarta. Be,
Grabe ka, Pare Dolpo. Gasimba ka man tani, pero perte ka ba?
Ay, kung hindi ka mo sa akon, hindi man ko sa inyo. Lalala, paglalayas na kamo. Ay, ka mga sabad sa inyo, mahimos pa kamo, dugay-dugay may misa na. Be, Pare Dolpo! Mga kauturan, ang aton simbahan nagakinahanglan gid sang inyo bulig tungod may project kita nga pagahimuon. May ari diri isa ka maalwan nga tawo nga nagbulig gid sa aton simbahan. Kag nagdonate siya sang 50 mil. Pasalamatan naton si Brother Dulpo sa iya pagbulig sa aton simbahan kay kadako gid sang iya gindonate. Tani may mga tawo pa gid nga maalwan sang tagipusoon nga magbulig para sa buluhaton sang Dios. Tay, kadako gid sang bulig nimo sa simbahan, tay. Anak, para ato sa Dios. Agod nga maluwas kita kuning kaso. Heh! Eh, ba, tay?
Para sa Dios. Kagami mo, abi mo, ginkahamutan sa Dios ang ginbuhat mo?
Ba, tay?
Kadamo sing nainit sa imo. Hoy, Dolpo, pasalamat ka nga may mga grasya ka nga ginhatag sing Ginoo sa imo.
Pero ginabalik ko na sa iya, tay.
Ginabalik mo. Pero may mga tao nga nagapangayo sang bulig sa imo. Ano ginahimo mo? Ha?
Kalain sang batasan mo. Nagasimba ka man tani. Pero daw wala ka sang bukog maghambal sa imo isig kapareho. Dulpo amo ning tandai, maabot ang panahon nga karmahon ka sa ginahimo mo.
Hindi ako pagkarmahon, tay. Tungod nagabulig ako sa simbahan.
Sa simbahan, pero hindi sa mga kubos nga nagapangayo bulig simo.
Ah. Sige anak, maghimos kamo. Kay selebrar nato ng anniversary namo ni nanay nyo. Sige na, sige na. Eh, malakat kita. Maligo kita sa isa ka kilalang beach resort. Ha? Eh, oh, tay, mahimos kami, tay. Mahimos kami.
Ga,
Ga?
salamat ha.
Salamat sa ano?
Sa pagpalangga mo sa amon.
Pamilya ko kamo. Kaga, ba, eh, hindi. Ba, may salakyan. Makabunggo kita. Makabunggo kita. Ha, hindi. Tay, kalain galis. Kalain sige panghimo ko, tay. Subong ko lang narealisar ang tanan. Subong lang. Gaba na siguro ini sa akon, tay. Tungod kadamo sang nainit sa akon. Kadamo.
Ay, happy birthday, Dolpo. Baw. Eh, hindi na lang mapaktan ang panahon. Isa na katuig nga nadula ang pamilya ko, tay. Ben, anak. Sorry kita. Tay. Mapatawad pa yan ako sa mga kumpare ko. Kag sa mga tao nga nainit sa akon, tay. Be, Dolpo. Sabi mo, damo ako ginhanda. Wala ko ga-expectar nga may mga bisita ako. Pero damo ako ginhanda, tay, tungod para sa akon. Buhi pa <laughs> pamilya ko. Tay, tani mapatawad ako sa Diyos sa ginhimo ko. Hindi gali taksanan nga nagasimba ka lang. Kag nagabulig ka sa tanan nga alamutan sang simbahan. Kundi ang talagsan ang paghigugma mo sa imong isigkatawo. Anak, palangga ka sa Diyos. Palangga ka niya. Kag wala ka niya ginpabayaan. Bah, dali lang. May nagapanuktok. Eh, dali lang gid, anak. Diyos ko. Ginabaton ko nga makasasala ako. Kag hasta subong, hindi ko matungkad kung ngaa ginbuhi mo pa ako. Pre Dolpo! Ba, Pare Roman? Eh, happy birthday, pre.
Pare Dolpo! Ay, happy birthday, pre!
Oh, Pare John?
Oo, oo, pre. Ay, nagsabot kami ni Pare Roman nga makadto kami dire agod magselebrar sang imo birthday.
Ba, Pare John? Eh, Pare Roman.
Palangga ka namon, pre. Kanugon lang sang pagkumpareha ita nga hindi mag-uli ang aton maayo nga kabubuton. Kag ara ka karon sa kalisod. Kag gusto namon nga makabulig kami sa imo, pre.
Matuod din na, pre. Abi mo, bisan gasakit ang buot ko.
Tungod
Napatay lang si ihado mo nga daw wala kita nagmayuhay. Pero sang nakita ko ang sobrang kasubo sa imo nawong sa pagkadula ni Kumare kag sang duwa mo kakabataan, nakita ko ang akon kalisod sang una, pare. Kabalo ka bala nga ginbuhi ka pa sang Ginoo? Tungod mahinulsulan mo pa ang mga sala mo, kag matadlong mo pa ang lakat sang kabuhi mo, Pare Dolpo.
Pare John. Salamat gid sa inyo, Pare Roman. Pare John.
Eh, pre, basi makibot ka, pre. Madamo di sang mabisita sa imo. Sige, nagdala sila sang mga mino. Ako to nga salo-saluhan anton tanan, pre.
Ba, Pare Roman, Pare John. Salamat gid sa inyo. Sa inyo pag-attend sang birthday ko. Daw nahuya ako mag-speech sa inyo atubang tungod nadamdaman kong mga kakulangan ko kag mga sala sa inyo. Pero subong ko lang natugkad nga dapat magpakabakod ako. Bisan nadula ng mga mahal ko sa kabuhi. Pero ara pa si tatay kag ara man kamo nga nagpabatyag nga palangga ninyo ako. Ayhan ginkabig ko ini nga silot sang Dios sa akon. Pero sa pihak nga bahin, nangin maayo ini nga pagtulunan para sa akon. Tungod sa pihak sang tanan, ginbuhi niya ako, kag ginpabatyag ang iya pagpalangga sa akon paagi sa inyo.
Sugod subong, baguhon ko ng lakat sang kabuhi ko. Kag tinguhaan ko, hindi na ako makapasakit sa akon isigkatawo. Subong ko lang natungkad ang pamangkot ngaa may kabuhi pa. Mga kaabyanan, inyo nabatian ang kasaysayan ni Dolpo diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan Ngaa May Kabuhi Pa. Kabay pa nga nakahatag naman sa aton sang pagtulunan kag leksyon ang drama nga aton ginsaysay bag-o lang. Sa produksyon sang 106.9 ASFM Community Radio.